Magandang gabi po dyan sa Pilipinas. Magandang umaga naman po dito sa amin, sa Amerika, dito sa North America. Yan, at sa first time ko lang po itong mag-vlog. Kaya napilitan ako na mag-vlog ng dahil sa nakita ko yung pag-terminate, pagtanggal kay General Torre. So, sa nakita ko po, ay isang unfair yung ginawa ni Jonvic Remulla nang dahil sa ginawa niyang pagrekomenda kay Presidente Marcos na tanggalin si General Torre. Sa akin pong pananaw, aking paniniwala, may nasagasaan po si General Torre ng mga bata niya. Alam mo na ang politiko, pag bata-bata system, yung bulok ng sistema ng politiko dyan sa Pilipinas. Hindi tulad dito sa Amerika, iba ang politiko rito. Dyan sa Pilipinas, super dumi. Yan. At yung si Jonvic Remulla, ano naman po ang nagawa niya sa Pilipinas, sa sambayanang Pilipino? Wala po. Isa lang siyang politiko. Malakas lang siya, nakapasok siya ng DILG dahil sa kapatid niya. Ngayon, ang tanong ko lang po, nung naging chief of police si Panfilo Lacson, ganun din ang ginawa niya. Nag-reshuffle din siya. Nagtanggal din siya ng mga officer niya. May narinig ba ang nagreklamo ba ang Napolcom? Di ba wala? Yun si ano yan, si yung chief, PNP chief natin, si pinalitan ni General Torre. Si Francisco, ano pangalan nito? Yung pinalitan ni General Torre. Or ganun din, nag-reshuffle din yun. Tinanggal din yung mga matataas na opisyalis ng PNP. Bakit walang nagreklamo? Ngayon, nagpapapil ang Napolcom, si Jonvic Remulla. Mag-isip-isip ka naman. Unang-una, si General Torre binigyan ng, ay siya ang nagtaas ng pagtaas sa mga kapulisan na may respeto ang mga taong bayan, sambayanang Pilipino. Pati ako mismo, isa ako sa may respeto kay General Torre dahil nga siya ang naglapit sa sambayanang Pilipino. Siya ang tunay, tapat na naglilingkod sa sambayanang Pilipino.
Biruin mo, tinaya niya ang buhay niya. Kahit sandamakmak na kaso ang inakyat sa kanya, sinampa sa kanya, tinuloy niya rin yung paghuli niya kay Apollo Abuloy. Yun, hanggat na mahuli niya. Yan yung sinasabi ni Senator Bato na masama ang loob niya dahil hinuli si Quiboloy. Anong gusto niya? Hindi hulihin si Abuloy? Anong klase kang senador? Yun, si Duterte. Hamon na siya ng hamon. Na hamon na siya ng hamon na nasaan na yung ICC, sisipain niya yan. Sisipain niya raw yung ICC, nasaan na yung kaso niya. Inamin niya lahat na siya ang dami niyang pinapatay. O ngayon, nung hinuli siya ni General Torre at pinadala siya sa kulungan ng ICC, anong nangyari? Pangalan pa lang nga. Tinanong sa kanya, utal-utal na siya. Yung mukha niya mukhang suka, mukhang sukang Paombong. Oh. Ano nangyari sa tapang mo? Anong sa isip mo? Matalaw ka, Mr. Duterte. Ikaw din, Jonvic Remulla, ano yan ka? Ikaw dapat ang matanggal dahil inutil ka. Wala ka naman silbing DILG. Ano nagawa mo? Sige nga, ilabas mo sa bayanan Pilipino kung may nailabas kang ano to. May nailabas kang accomplishment mo. Eh, ini-interview ka lang, utal-utal ka na eh. Hindi mo maintindihan kung anong sagot mo eh. Sige po, at ito naman lang opinion ko. Pasensya na po kasi bago lang po ako dito mag-vlog. Naninibago pa. Maraming salamat po at ingat po tayo dyan. God bless po sa atin lahat.